At dahil nga namiss ko ang mga pagkain sa probinsya, kaya heto gumawa naman ako ng isa sa pinakapaborito kong kainin sa probinsya. Noong isang beses na gumawa ako nito, ay talaga namang sarap na sarap ang pamilya ko sa pagkakagawa ko ng nilupak na saging. Pero ngayong araw ay lalagyan naman natin ito ng peanut flavor. Yes guys, lalagyan natin yan ng peanut butter para mas masarap. Bali dyan nga pala guys ay pinilas-pilas ko na yung nabili kong isang piling na saging na saba. Hindi naman kailangan pa na hilaw na hilaw ang bilhin natin guys. Pwede naman kahit yung maniba lang. Huwag lang yung sobrang lambot at overripe na saging. Hindi na kasi magandang gawing nilupak yon. Bali hindi na natin yan huhugasan pa. Diretso na natin yan sa paglulutuan natin. Lalagyan lang natin yan ng 2 tabong tubig at good to go na yan. Pakukuluan lang natin itong saging na saba ng at least 20 minutes sa medium fire. At once kumulo na yan at naging brown na ang kulay ng balat ay pwedeng-pwede na natin yang hanguin agad guys. Balatan lang natin ito habang mainit-init pa. Mas madali kasing lupakin at durugin kung mainit-init pa ang saging. Kung gusto nyo, gayahin nyo na lang tong teknik ko kung paano ko binalatan tong saging. Para hindi nyo na kailangan pang directly hawakan yung mainit na saging. Bukod sa nilupak guys, ano pa yung namimiss nyong luto sa probinsya? Malay mo, magawa natin ng video yan. Ako kasi yung nilupak ang namimiss ko eh. Tsaka yung kalamay, biko, tikoy, yan yung mga kadalasang niluluto nung napatira ako sa probinsya. Matapos pala natin yung mabalatan, dudurugin na natin yan gamit itong wooden rolling pin ko. Pwede naman kayo mag-improvise ng pambayo dito sa saging guys. Diyan naman tayo magaling ng mga Pinoy, di ba? Yung mag-improvise. Bayuhin lang natin ang mga saging hanggang sa madurog na lahat. Naalala ko patuloy nung kabataan ko, noong pinatesting ako ng kamag-anak namin na pagbayuhin ang nilupak sa lusong. Lusong kasi ang tawag sa pambayo nitong nilupak guys. Habang nilalagyan ng nilalagyan ng saging ang lusong, pabigat naman ng pabigat yung pagbabayo. Kaya mga 10 minutes pa lang yata suko na ako. Di na agad kinaya ng powers ni Ate Lenlen. Hays, good old memories na lang lahat. Matapos nating mabayo at madurog itong mga saging, ay siya namang lagay natin ng asukal. Depende sa panlasa ninyo guys yung ilalagay na asukal dito. Bayuhin lang yan natin ulit hanggang sa matunaw na yung asukal dito. Matapos nating mahalo at matunaw ang asukal dito, maglalagay naman tayo ng estimated 1 1/2 cup ng kinayod na buko. Ang traditional na halo talaga ng nilupak is kinayod na nyog. Pero naisip ko para naman maiba, kinayod na buko na lang ang ilalagay natin dyan. Pero pwede naman kayo mag-stick sa traditional na recipe ng nilupak guys. Matapos nating mahalo ang buko dito, tuloy-tuloy pa din tayo sa pagbayo nito hanggang sa matapos tayo. Sunod nating ilalagay dito sa nilupak ay itong isang kutsarang margarine. Pwede nyo pang dagdagan ng margarine yan guys kung type na type ninyo ang margarine. At syempre tulad ng sabi ko kanina, maglalagay din tayo dyan ng 3 kutsarang peanut butter para naman may kakaibang lasa ang magagawa nating nilupak.
Ituloy lang natin ang pagbabayo nito hanggang sa tuluyan na maghalo-halo ang mga ingredients. Yung ganitong texture ng nilupak ay okay na okay na guys. Pwedeng-pwede na natin yang ilagay sa gusto nating lalagyan. Bale, papahiran lang muna natin ng margarine yung napili nating lalagyan. Matapos niyan, ay ilalagay na natin dyan yung ginawa nating nilupak. I-flatten lang natin yan para mas maganda ang presentation natin. Then, pahiran natin yan ng margarine sa ibabaw kagaya ng traditional na nilupak. At para sa final touch ay bubudburan ko lang yan ng dinurog na mani. Since peanut flavor nga ang ating nilupak, kaya peanut din yung ipang tatoppings natin dyan. And that's it guys. Ganyan lang kadali gumawa ng nilupak na saging na saba. Worth it na worth it ang paggawa nito guys. Ako na ang nagsasabi sa inyo. Pwedeng-pwede nyo itong gawin together with your families. Bukod sa bonding ninyo na tong pamilya, may masarap pa kayong makakain, di ba? Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!